Yo, what's up sa inyo mga mata? Magandang umaga sa inyo mga akeanon. Huh, hinihingal na ako. Oh, vlog, vlog, dali. Uy, aray ko. <laughs> Yung mga kasama ako mga tropang ilog.
Ano?
Samahan nyo kaming mag-chill sa tinatawag nilang bukal. Ah, hingal. Ganda ng daan kahit hingalin ka. Presko ng hangin. Sama ko si Toto, si Migs, tsaka si... Ano ulit pangalan mo?
Ricky, Ricky.
Si Ricky. Ayun, nakalimutan ko na yung pangalan mo.
Ay, Rio, Ricky.
Ricky. Yan, mga tropang ilog natin. Yun. <laughs> Kita-kits sa ilog. Smile! <laughs>
Bao. Nabaon ka nan. Buhay pa to?
Yan, nag, ano lang kami doon kay sir.
Babo pa mukan din nga buga. Ha.
Nag Ay, sorry, sorry. Nag, ano kami, nag, tawag doon, nag-register.
Bok, nata pa to, babo pa mukan ng buga.
Dahil katabing barangay na to ng ano, Motag.
Babo ko ay, babo pa mukan ng buga.
So, yun yung kanilang protocol.
Gan bukal mata na.
Kailangan naka login lahat ng mga dadaan dito, yung mga mamamasyal. Kahit yung mga pumapasyal sa ibang mga resort yan.
Ayaw magbitbit. Pili ka.
Humihinto dyan tapos mag-ano sila, magre-register, magla-login.
Babo ko mabitbit.
So yun. Barangay na Baoy na to. Sa kabila, Barangay Motag. Magkadikit lang sila. So malapit lang naman. Kailangan lang natin sumunod sa kanilang mga protocol dito.
Green na ban. Uy, green ako na ban.
Ayun o. <laughs> Kaya malapit na kami. Malapit lang naman dito.
Ah!
Uy!
Ito, bata eh.
May mga ibang daanan dito papunta sa ilog.
Loko-loko kita ka mo, oy.
Pero hindi kami dyan
Bason!
hindi kami dyan ano pupunta.
Boko?
Meron sa iba. Hey!
Basta sa sabok na pala.
Dito meron din. Yan. Kaya lang uh, private yata siya, no? So may mga may-ari dyan. Walang right of way. So doon tayo sa mga daanan na walang gate.
Ano? Ano ba? Ano ba to? Ano ba lagi?
Ito nilagyan na nila ng mga bakod, mga barbed wire.
Wa ko ito dati ako. No.
So ibig sabihin meron ng may-ari niyan.
Basa kita karon.
Saan maagi?
Doon sa kabila. Ang ganda ng mga kawayan, no? Uy. <laughs> Bungkos-bungkos. Oh, ha?
Bungkos.
Ang ganda, oh. Ang sarap maglakad dito, mga mata.
Ba, bungkos, bungkos.
Hindi ka maboboring. Hihingalin ka pero yung hingal na masarap <laughs> dahil ang presko ng hangin sobra. Nakita nyo naman, ang daming puno.
Ano?
Tapos may mga kasama kang mga ganyan, no? <laughs> Yung mga gusto lagi ng laro.
Agi, agi,
Ayaw mo na ko na.
Exercise kami dito.
Magtawag lang nari, ha? Nagpapapapagod ba?
Meron din dito, oh. Kaya lang may ginagawa kasi ron.
Dito, dali.
So inaayos nila yung mga ibang resort. Dito kami dumadaan dati.
Irigasyon na rin.
Ha?
Ayoko, baka merong may-ari na andyan.
Um,
May gate na kasi kaya ganyan.
Yan o, pwede mo na ang
Ah, dito kami dumadaan sa kabila.
pwede man niya. Hindi kami dali. Uy, wasak!
Ha? Sira.
Joke.
<laughs> Yan, dito kami dumadaan.
Damay sila.
Dito nga ba yun? Hindi.
Doon pa.
Ito pala sa kabila. Ito yung tinatawag naming buntot ng pusa.
Diyan ay may lagi, no? Diyan ay may lagi, no?
Ayan. Buntot ng pusa.
Buntot.
<laughs> Meow!
Buntot amo. Ikog amo.
Ikog mo.
Iko, ikog abno. Amo abno.
Sarap maglakad dito. Yan, papasyal ko kayo dito.
No, ikog abno.
Malapit lang sa tinutuluyan naming bahay.
May bayad ba? May bayad ba? May bayad.
Wala, walang bayad dito.
Kung magtambay ka mo to entrance na kwan, kung gatos.
Ngani.
Ah, oo, kasi may mga kubo dito, no?
May bayad.
May bayad ba dito?
Opo. Si Timitsura.
Huwag na tayo magkubo, doon na tayo sa mga bato-bato.
Kilala ka man kabay lalabo?
Oo, di na nako entrance.
Kaya ko.
Entrance ka?
Tanan. Aber.
Meron kasi dito mga inayos sa mga kubo, mga tambayan.
Magtambay ka mo ay ng kwan Ah,
So, meron na raw siyang bayad.
uh, gatos. Unod Diyos piyata.
Hindi naman ganun kamahal yata yung bayad.
Ayaw jabo.
O dya? O mag-entrance di.
Pero hindi na kami magkukubo. Wala na kami dalang pagkain or kahit ano.
Ito.
Ligo lang talaga.
Entrance.
Vlog lang talaga pinunta namin dito.
Trans.
So yun, ito na tayo.
Itatananan. Itatananan.
Yan, may mga tao.
Ano?
May mga nakatambay sa kubo-kubo. Nakaligo na ako dito mga mata, no? Kaya lang nung, nung time na yon medyo malakas ang tubig. Kaya maganda dyan yung, yung daloy ng tubig. So ito yung mga kubo, yan, inayos na nila. Meron pa sa kabila, mga tambayan, yan. Sa inyong ilog. Ang sarap, ang ganda. Yan oh.
Huling ligo ko dito, malakas ang agos dyan. Sobrang lakas kaya puno ang tubig.
Dito.
Saan?
Yan.
Oo. Libot ko kayo. Medyo mababaw ngayon ang tubig dahil nga tag-init at ano, El Nino. Hindi ko alam kung tapos na yung El Nino. Pero sa part na to, ayan, pwedeng pwede ka na maligo dyan. Dahil medyo malalim naman yan. Dito lang kami tatambay. Kahit di na kami mag-cottage. Ayun, no, may inayos kasi ng mga cottage dyan.
Kaya mo yan,
<laughs> O, di ba? Mga batang ilog yan. Mm. Uy! <laughs> Yung ano ah. Dahan-dahan kayo sa ano, bakal ha. Medyo may mga ano oh. Yun oh. Ganda. Tapos may punong ganyan oh. Ang lakas ng hangin. Oops. Ligo na tayo. Hanggang twelve lang tayo ng tanghali. So mga mata, located to sa Barangay Nabaoy. Tabi lang ng Barangay Motag, Malay, Aklan. So yung mga ibang nagbubuk sa Boracay, meron talaga silang pinupuntahang mga resort dito. Kaya lang banda dun pa, medyo malayo pa. Shingli Resort. Ayan. Check nyo sa F B yung Shingli Resort. May mga may mga activities sila doon. May A T V yata, may zipline. Zipline eh, no? Zipline. So yun. Ah, ligo na tayo.
Ina!
Dali, dali, dali!
Bo! Bo!
May balyena, may balyena.
Bo! Bo! Balina!
Balyena, dali! <laughs> Gagi. Uy, ang sarap ng tubig. Maligamgams. Sakto, nagpabunot ako ng ngipin. <laughs> Ano connection nun? Dito ko pwesto yung tripod natin. Ups! Yan. Para may lilim.
Ay, anong katudako sa amon, Mike?
<laughs> Whoop! Sarap. Yeah, tara, ligo tayo.
Hmm, balik ka lang.
Uy.
Uy!
Uy.
Woo! Dive! Talon! Sarap!
Ah! Kabahan!
Bye-bye na kayo, bye-bye!
Ow!
Woo! Oh my goodness. Yeah. Whoop! <laughs> Sarap.
Bok! Bok! Testing video.
<laughs> Ano yan? Woo!
Ang
<laughs>
ano yan? Ngabe.
So yun mga mata, maraming salamat sa pagsama sa amin. Mag-chill dito sa ilog. Ayan, sobrang sobrang sarap. <laughs> Yun lang masasabi ko. Pero yun, kahit hindi ka na mag-rent ng mga resort dito, pwede naman din tumambay sa mga gilid-gilid lang. Pwede ka mag-ihaw, pwede kayo mag-picnic, pwede kayo mag-inuman, pero syempre moderate lang. Tsaka kung napapansin nyo naman, na naman ganun ka daming kalat. So may pakunti-kunti mga plastic na pinagkainan ng mga chips, pero naglalagay naman sila dito ng mga plastic na basurahan, mga garbage bag. Kaya parang ganun sa may ano puno nakasabit, mga sako, yan, ganyan. So yun, dito muna kami at kita-kits tayo sa next vlog. Yun, shoutout sa mga akeanon dyan. Kung taga-Aklan ka, comment ka dyan. Magkamustahan tayo. So yun. Bye na kayo, bye-bye.
Kaom, ras mo.
<laughs> Bye!